Ayan mga sir, meron tayong B G F I na N MAX na version one, one five five at uh, ang gamit natin na B G F I itong uh, K forty-four engine performance, tapos yung A P R. Ayan, ito yung gamit natin throttle body. Uh, isa-isa yan sa mga ano, sa mga di na natin kailangan pang mag uh, top overall para lang magkaroon ng o matanggal yung carbon dun sa loob ng makina. Sa B G F I, ayan, sapat na yan mga sir. At uh, laking tulong yan sa makina natin dahil ang uh, malilinisan dyan yung throttle body, injector, tapos uh, intake exhaust, malilinisan din. Ayan, para lumakas yung power ng motor ninyo. At uh, dito lang po yan mga sir sa Agoo La Union, sa na Joaquin Norte, Agoo La Union, along MacArthur Highway mga sir. Ayan, ito yung mga paninda natin sa shop. Yan, meron din tayong mga gulong. Yan, puro Yamaha yung ating ginagawa dito mga sir. Tapos, ito yung mga gulong na paninda natin. Siyempre, meron din tayong pang sidecar. Eh, yung aking uh, muka. Kaya pwede kayo magpagawa dito mga sir sa Agoo La Union. Yan. Bali sa sunod na araw, ayun, nasa, nasa Maynila na ako. Balik to Maynila na. Doon sa kabila natin shop sa J M K Garage. Yan, si Kapiling yung uh, mekaniko rito sa kabila. Yan, inuubos lang natin to. At uh, ito yung P S I na gamit natin dito para mas ma malakas. Yan, pwede nyo akong sabihin dito mga sir hanggang uh, sunod na araw. Baka by ano, baka, baka by Friday nasa Maynila na ako. Yan, sa mga nais magpagawa, yung mga followers to subscriber ko dyan na taga Norte, yan, pwede nyo akong puntahan ito mga sir. Andito pa ako. At uh, malapit na rin matapos yung uh, nilalakad namin B I R.